Ayan, good morning po. Tayo po ay magte-testing ulit. At baka sakaling makachamba tayo ng pang-ulam. At mababaw po dito sa sapa ng St. Joseph. Yan, may nakikita na po ako. Stay tuned lang mga ka-NP. At good morning, good morning. Sisilip na po tayo. Yan, at shoutout po sa lahat ng maniniksay. Eh, meron na po ako nakikita. Mga alanganin. Wala naman pong huhulihing gapala dito. Pinakamalaki na ay four finger. Kaya bibirahin na po natin yan. At yan ay pang-ulam na rin. Yan, stay tuned lang mga ka-NP. Yan, natatanaw tayo dun. Unang putok. Sana inabutan. Yun, tinamaan po natin. Medyo malapad-lapad na rin po ito. Medyo mabigat yung mila. Uy. Ay, ano ba naman ito? Yun, oh. Halos magpa five finger na po. Unang tira po natin. Thank you, Lord. Maagang blessing. Malapad-lapad na po ito. Marami po sila, ayan, oh. Mga alanganin. Ayun, pwede na yun. Ako, lumala na naman. Ayun. Eh, maalis. Maalis. Kamabubunot. Oh, may dala pang sukal. Bumigat na. Yeah. Oh, kamapapatid. Yun. Kamapapatid. Tabayanan natin babalik na yun. Babalikan sila eh. Pupunta sa agos.
Nabutan sana. Ay, inabutan yata. Ay, di. Lapad-lapad yun. Stitch lang mga KNP. Mama po tayo. Headshot. Alanganin four finger. Lagi namang may basura. Yung huli natin. Ay, umalis. Ano nila ang daan nila? Ayan. Inabutan natin to. Ay, lumayo na naman yung iba. May basura na naman. Alanganin four finger po, 3/4. Four finger na halos. Pang-apat na po ito. Panlima sana yung natanggal natin. Malapad-lapad yun. Ikot ng ikot. May kasama kasing babae. Ayun siya. Naglalabo tuloy sila.
Ayun, laki. Eh, inabutan. Inabutan natin. Pulahan to, pulahan. Ay, hindi ito yun. Hindi ito yung lalaki. Eh, sa tapat ko. Ayun, nag-alisan tuloy. Hindi ito, pero pwede na. Malalalim sila, nanggagapang lang sa ilalim. Yun, nabot. Maganda sana tama. Nakakadalawang tanggal na tayo. Yun, maganda tama nito. Nakakadalawang bunot na po tayo mga ka-NP. Oh. Alanganin five finger na. Aray ko, natusok pa ako. Aambusin lang natin sila dito. Dadaan sila dito sa ano eh, mababaw. Pupunta sila sa malalim. Malalim po kasi talaga ang patanaw nila. Ayun sila sa dulo. Lalangoy na naman sila dun. Ayan, laki, laki nun. Ay, tayo mabot. Ayaw nito eh. Yan, stay tuned lang po at mag-aabang-abang tayo ulit. Ayan naman.
Hindi na naman yata inabot. Ay, inabot. Thank you. Dadaan lang sila. Ayun, meron pa isa. Oh. Five finger na halos. Maganda-ganda pang ulam to. Napulahan pa, oh. Ayun, may pabanaag pang malaki. Saan na? Saan gumawi? Ayun. Malaki-laki to. Ayun, wala. Takay kami dito. Pasensya na po sa video ha. Mahirap po ang aking pwesto. Nawala yung mga papabanaag na malaki. Makikita mo sa ilalim, malapad na siya. Ah, ito. Malaki-laki na din to. Sinusundan lang natin. Ayun, buti tinamaan. Thank you, Lord. Naku, yung pa isa. Malaki-laki na rin yun. Thank you, Lord. Yun, oh. Yun, oh. Oh. Alanganin five finger na naman. Thank you, Lord. Ganda-gandang blessing to. Tinutusok ko po sa ulo kasi iniitsa ko lang sa baba. Baka magpapalag eh, makabalik pa sa tubig. Para hindi na sila makaalis. Sayang. Lapad pa naman, oh. Ay, mali ng tusok. Yan, wala nangyari. Stay tuned lang po, tatanggalin ko muna at nagkamali-mali na ng tusok yung aking ginawa. Lapad ito, nakatutok sa akin. Yun, hilo, ikot. Erong-erong siya. Thank you. Nakatutok sa akin. Sa harapan ko lang. Five finger na halos to, mga ka-LP.
Oh, ganda. Five fingers nga. Nakatutok sa akin, nasa harapan ko. Laki. Thank you, Lord. Marami pa sila sa ilalim, oh. Isang langka ito eh. Jackpot tayo dito. Jackpot tayo dito sigurado. Hintayin niyo ako, huwag kayong alis. Ayun, panlima na po natin yan. Lalaki na. Papalaki, papalaki huli natin. Ako, umalis pa. Nakita ko. Naramdaman ako. Ako, bilis. Sibatan na. Takot na sila. Lumayo na tuloy sa atin. Ayan, stay tuned lang po ulit, mga ka-NP. Nagsibatan. Sayang. Inabutan yata. Mukhang inabutan. Ay, hindi. Hindi natin inabutan, mga ka-NP. Hirap pag naglalangoy kasi. Ayan, ayan, may malaki na naman, eh. Gumawi sana dito. Pulahan, ayan. Papunta rito sa atin. Okay, gawi ka dito. Nawala. Okay, gawi kayo dito. Ito, ito. Papunta na sa atin. Hintayin natin makalapit sa atin. Dito na sila. Ayan, naglalaro na naman siya. Kasama na naman siya mga babae. Ito, ito na, malapit na. Tumagilid ka konti. Ayaw tumagilid. Ito. Yun, dali. Malalaki na naman to. Malaki na naman to. Chuy. Malaki na naman to. Daanan kasi to eh. Five finger na naman. Thank you, Lord. Oh, laki. Five finger. Jackpot na tayo dito. Ayan na naman sa harapan ko.
2, 4, pa. Sinasabi ko, yung malapad pa matatanggal. Ito na po yung huli natin, oh. 2, 4, 6, tapos meron tayong apat sa motor. 10 na. Stay tuned lang po, kukunin ko lang yung motor ko, lalapit ko dito. Nakaharap. Yun, dali. Ha? Tilapia, kaganda ng ano din eh. Nagdadaanan sila, kalalapad. Ah, 4 finger 5, ha? Nagdadaanan lang sila, oh. Kukunin ko nga yung motor ko, nakaharang dyan eh. Yun, oh. Dahil tayo isa. Hindi natin tinamaan ng unang putok. Kasi naglalangoy siya, huminto. Yun, nadali natin. Stay tuned lang. Nadali yata. Laki na ito. Oh, nadali nga. Five finger. Thank you, Lord. Oh. Yes. Five finger. Thank you. Dadaan sila. Ano naman na ito? Ito, pulahan to. Yun, dali. Nabot. Ya, bumalik sa'yo. Ako isa. Ha? Malalim nga. Kaya binababa ko sa bandang tiyan niya, mga 2 inches. Binababa ko ng 2 inches. Lalaki. Pulahan.
Ay. Jackpot tayo dito.
Nagapaw ba?
Hindi po. Eh, steady lang po mga ka-NP. Abang-abang tayo. Pwede na to. Pwede ka na. Ama. Isang tatlong subo ka na rin. Oh. Three finger. Three finger.
Alam na alam niyo may pama.
Ha.
Makapak.
Oo. Makapak nga.
Kaya lang may pama, pakay ka lang.
Makapak nga.
Malalim yung makalawa yan ah.
Oo nga po, galing ako dito eh.
Hindi ka ba? Buto kalalapad doon sa kumiro.
Doon.
Pumupuntang gano'n ko. Hindi nila lalapad yan ano. Hindi po. Wala akasya nila.
Maaga pa naman, pupuntahan namin.
Pumunta riyan, naaano ka.